Ang mataas na ticket fee para sa Grand BINIverse Concert ng BINI ay isang usap-usapan na nagdudulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tagahanga at kritiko. Sa pagsusuri nito, mahalagang isaalang-alang ang ilang aspeto, ang halaga ng produksyon, ang kasikatan ng grupo, at ang merkado ng live events at ang epekto nito sa mga tagahanga. This is your Daddy Chris Tyan. Kung bago ka pa lang sa aking vlog, paki-heart, paki-follow at paki-share ang vlog na ito. Isang pangunahing dahilan kung bakit mataas ang ticket fees ay ang halaga ng produksyon. Ang mga concert tulad ng Grand BINIverse ay nangangailangan ng malaking pondo para sa venue, teknolohiya, ilaw, tunog, at iba pa. At iba pang mga logistical na pangangailangan. Ang mga kilalang artist at grupo ay madalas na nag-i-invest sa kanilang mga palabas upang masiguro na ito ay hindi lamang isang konsyerto kundi isang karanasang hindi malilimutan para sa kanilang mga audience. Ang mataas na presyo ay maaaring mag-reflect sa kalidad at sukat ng produksyon. Ang BINI bilang isang national group ay may malaking following or followers at kasikatan hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bahagi ng mundo. Ang demand para sa kanilang concert ay patuloy na tumataas kaya't natural lamang na itaas din ang presyo ng tickets upang umayon dito. Ang pagkakaroon ng loyal fan base ay nagbibigay daan para sa mas mataas na ticket prices dahil alam nilang handa ang kanilang mga tagahanga na magbayad para sa makakapanood nito. Sa kasalukuyan, ang industriya ng live events ay nakakaranas ng pagbabago dulot ng pandemya at pag-usbong muli nito. Kaya naman maraming mga artists at promoters ang nagtaas ng presyo upang makabawi mula sa mga nawalang kita noong panahon ng lockdowns. Ang pagtaas din ng operational cost mula sa seguridad hanggang logistics ay isa ring salik kung bakit tumataas ang ticket prices. Bagamat mayroong mga positibong aspeto ang mataas na ticket fee tulad ng kalidad at karanasan, may mga negatibo ring epekto rin ito lalo na sa mga tagahanga. Hindi lahat ay kayang magbayad para makapanood ng live events. Kaya naman maaaring mawalan sila ng pagkakataon na maranasan ang concert ng personal. Ito rin ay nagiging sanhi upang magkaroon tayo ng diskusyon tungkol sa accessibility at inclusivity ng entertainment industry. Mahalaga ring isaalang-alang ang posibilidad na magkaroon ng alternatibong paraan upang mapanood ang concert nang hindi kinakailangan gumastos ng malaki. Maaaring magbigay ang grupo o promoter ng online streaming options o discount tickets para sa mga estudyante or marginalized groups. Sa kabuuan, ang mataas na ticket fee para sa Grand BINIverse Concert ng BINI ay resulta hindi lamang mula sa mga halaga at kalidad ng produksyon, kundi pati na rin sa mga kasikatan at demand para dito, pati na rin sa mga kasalukuyang kalagayan ng merkado para sa live events. Habang ito ay nagbibigay daan para makapaghatid sila ng magandang karanasan, dapat ding isaalang-alang kung paano ito nakakaapekto sa kanilang mga audience. Again, this is your Daddy Chris Tyan. Kung bago ka pa lang sa aking vlog, paki-follow, paki-comment, At syempre, pakishare ang aking vlog. Thank you so much. Bye-bye.